Hello po mga kalaki, magandang gabi po sa ating lahat. October 8 na po, bukas po October 9. Ayan, sino-sino pa po sa inyo ang hindi ko pa po nabibigyan ng mga lucky numbers para po sa mga may hilig pong tumaya dyan ng 2 digit, 3 digit at 4 digits ha. Nako, baka po natatabunan po ang inyong mga comments, kaya dapat po pag napanood nyo to, dumaan po sa inyong Facebook, sa Reels po mga kalaki, i-share mo na kaagad at dapat naka-follow ha, para pag nakita ko yan, na-check ko yan, aba, at dapat comment ng comment ha. Walang bayad po yun, basta comment ka lang ng comment, share ng share ng video, heart ng heart at naka-follow ha. Pag nakita ko yan, humiling ka na ng lucky numbers mo, re-replyan kita. Nagre-reply po ako ha. Alam niyo po yan, kaya marami po tayong mga comments, nagre-reply po ako. Basta every 15 minutes, i-check nyo po ang inyong mga account. Baka po nasa messenger na ako, nag-reply na ako dyan sa inyo, hindi nyo pa alam mga kalaki, okay? Gusto ko po maranasan yung manalo tulad po ng mga napanalo na natin. Ano po, baka sa inyo yung swerte. Ano, baka ako ang magbibigay ng swerte sa inyo. Kami po ni Lola Carmen. Sino po ang gusto nyo? At ano po ang gusto nyo mga lucky numbers? 2 digit po ba? 3 digit? 4 digit? Bibigyan po kita para ngayong Ber month. Swertehin po tayo mga kalaki at sabay-sabay po tayo mga kalaki maging masaya po ngayong Pasko. Okay? Kaya ngayon po, nako, ano ba na ngayon? October 9 na bukas oh. Dapat po alagaan niyo po ng 3 days ha, yung lucky numbers namin ha. At huwag po kayo magsasawang mag-chat ng mag-chat mga kalaki. Okay, sa mga hindi po nagsasawa dyan, tignan nyo na, bibigyan ko sila, nababasa ko, okay? At nabibigyan ko ng lucky numbers. Yung 6 digit po, pwede po yan sa lahat. Ayan po sa taas mga kalaki. Gusto ko manalo ka bukas. Good luck!